Hello guys, magandang tanghali. Pahinga muna tayo. Oras ng pahinga ngayon, tanghaling tapat. Dito kami sa Urduja, Narra. Wala lang, parang sa beach lang. Nakaunan sa bato. Kita nyo, dumadaan mga sakyan. Ay, sakyan ko, kita nyo mga lods, you know. You. Pahinga muna, eh, alas 12 ngayon eh. Okay. Tulog muna tayo, tulog. Dito lang naman ako sa highway. Kita nyo, dumadaan yung mga sakyan. Dito lang ako sa highway nakahiga. Tabi ng puno. Wala, yan, tigil ang hangin. Parang ano lang. Open sea, kala mo, nasa dagat lang. Ito kalamig dito sa Urduja. Hi guys. Nantok na ako, tulog muna. Shoutout sa inyo mga lods.